So yun, no, good morning mga kano dyan, Food Panda at mga followers natin dyan. Biyahe na tayo, maulan. Ulan na agad tayo. Wallet Coffee, Salasal. Vineyard and deliver. Pick up na natin. Yun, no, uh, mga ating mga followers dyan, no, pick up na natin. Ayan. Suwati Coffee. Drop na natin ito sa Vineyard. So yun, no, mga kaswabe, no, bali pinasukan tayo ng booking dito. Uh, pag ano natin, bago na tayo lumabas ng Vineyard dito sa may ito, Phoenix yan, no, kanto ng Vineyard. So tayo Jollibee F C I, uh, seventy pesos. No? So tara, let's go, pick up na natin. Yun mga kaswabe, bali dito na tayo sa pick up area ng Jollibee, no? Uh, F C I. Jollibee F C I, yan. Mga kaswabe, may pangatlong booking na tayo rito. McDo Palapala, hatid sa may Langkaan lang. Pinasukan tayo nito sa may Langkaan, Balayong, di pa tayo nakakalabas, no? Tayo McDo Palapala. Yan. Pick upin na natin. Tara, let's go. Ride safe sa lahat. Sabi, bali almost one hour din tayo bago napasukan. Nandito pa rin tayo sa McDo Palapala. Pumasok sa ating Pandago. Uh, on demand rider order yan. Ibig sabihin yan ay Pandago. Ayan. Binook na ng uh, McDo o kaya ng ano, customer. Ang hatid po nito ay sa Tropical Village, may elementary down. Yun, ride safe lang tayo ron. At may balita rin. So tara, let's go. Pick up na tayo. So yun guys, uh, yung booking natin dito sa McDo Palapala sa may Tropical Village National High School ang drop. Hindi natin makontak ang customer. Tawag, text, walang response, walang block and lot. Pinagtanong natin si gwardiya dun, wala pa rin. Bali, sinauli na natin dito. Kinumplit na natin yung booking, hindi na natin R T P, baka masuspend din tayo. Yan. So, okay. Tara na. Uh, pinasukan pa tayo Chowking sa may tapat ng Walter Mart Dasma. Tara, let's go. Dito na sa loob ng show, uh, Siopaw tuloy, Chowking. Uh, F S C, harap ng Walter Mart Dasma. So yun guys, no, uh, bali nandito sa Chowking, no, bali may tumawag sa ating number. Yung umorder sa McDo Palapala na papuntang Tropical Village National High School. Yun, akala daw nila yung mga ano pa, ba, before six. Yun, bali gusto lang mangyari, ako na lang mag-deliver. So kukunin natin doon sa McDo, no. Uh, papaliwanag natin. Uh, sabi ko magkano daw ba shipping, sabi ko kahit mga one hundred na lang. Pero kung ano, sana. Pero lugi na rin tayo sa one hundred. No? Kahit one fifty, subukan natin maging one fifty. So tara, let's go.
So yun, no. At uh, nandito tayo sa Tropical Village, pang-apat na kanto daw sa kanan. Na. Ayan. Mag-aabang na raw mga bata. Ngayon, bali nausap natin, no? Bali nagpadagdag tayo ng fifty. Bali ngayon is one fifty na. So yun, ah, pang-apat na kanto. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ano tayo? Tingnan natin. Hello po.
Hello po. Yes po.
Ah, ma'am, andito na po ako sa mga to. Lampas na ako ng mosque.
Saan po banda, kuya?
Lampas ng mosque, may yung malaking kalsada.
Lampas ng mosque.
Apo.
Malaking kalsada.
Apo. Yung tutumbo.
Inilang niyo po, kuya, kung pakailang kanto. Pakailang kanto yan.
Siguro sa malaking kalsada, pangatlo.
Pangatlo, isa pa, kuya.
Isa pa, malaking kalsada rin po.
Kasi yung mga bata nag-aabang na sa labas.
Ah, sige, sige.
Sa uh, yung mga parang apartment, banda po.
Ito po. Lumakas na ulan.
Kuya, pag may nakita kayo mga bata may payong, ayun, nakaabang sila sa labas.
Ah, ito.
Ay! Nandito na. Sige po. Wow. Salamat po. <clears throat> Yung price. Ito yung drinks po. Plastic na.
Sorry kuya.
Thank you rin po, pasensya na.
Apo.
Oo.
Sige po.
So, yun po. one fifty. Bus view.
So yun, may booking na ulit tayo. Pandago naman. Pang-anim natin itong takbo. Ayan. Pandago, McDonald's sa Letran. So yun, pinasukan tayo rito. Uh, Jollibee, Walter Mart, Dasma. Yan, Catalina lang deliver natin. Tara, papunta na sa drop off. Yan, pang pitong deliver na natin. Marami pa. Eh, batch order tayo booking dito sa Jollibee Dasma Bayan, no? Dasma Bayan. So, yan. Tara, pick up na tayo. So tayo Chowking, nasa loob din ng Walter Mart yan. Chowking Dasma. Chowking Pandago. Kasi kaya pang trese takbo natin ito. Dahil dito ang booking Chowking Dasma, no? Yan. <clears throat> Chowking Dasma. Chowking. Pinasukan tayo rito ng McDo Hunters. Dito tayo sa Green two Tower one. So, pick up na tayo. Pang sixteen rides na tayo dito. Pick up natin Hermana de Dasma, no? Sa Villa Isabel to. So, yun. Uh, hindi pala, Manuela. Sa, sa Manuela pala to. So, yun. Pick up na tayo. Pick up. Pero, uh, na-deliver na natin yung booking natin galing sa Hermana di, ano. Ah, uh, yun nga. Bali, ang billing mo na ma'am, cash kasi five forty-three. Binigyan tayo six hundred. Bali, meron tayong tip na uh, fifty-seven yun. Shoutout sa'yo, Ma'am Mildred. Uh, God bless sa inyo. Sana lahat ng rider ganyan nagtitip. Bigyan mo ng tip, ma'am, no? God bless. Ayun, papagasolin tayo sa Aguinaldo Highway sa Shell. Ikot tayo dito sa Golden. At uh, nandito sa Central Mall, no? Makapagpagas na rin tayo. Bakbak na to. At uh, Don Coffee tayo. Pick up sa Letran. Yan. Ah, pick up na. Booking dito sa Taparific, San Dionisio. Yan. Pang eighteen rides natin dito. So yun, ito pang twenty rides natin dito sa Baga Burger, San Manuel. Yan, pick up na tayo. Pinasukan na tayo dito ng booking. Pang twenty rides natin. Uh, dito rin sa may Healthy Appetite. Yan, sa may baba ng Liwanag Cafe. Ang drop niya is Town and Country. So tara, let's go. Habang umaambon. Pang twenty-one rides, twenty-four seven, super healthy yan. Uh, dito yan. Ha? Dito Starbucks S M City Dasmariñas yan. So yun, uh, na-deliver na natin yung Starbucks sa Gob Hills, no? Uh, may pick up tayo dito sa uh, Exi. Gentry Manggahan, pabalik ng Langkaan, Dasma, no? Sang, uh, maraming salamat kay Ma'am ano, Elijah, no? Nag-tip ng forty bucks. Yun, shout out sa iyo, Ma'am Elijah ng Gob Hills, Phase nine B. Yun, salamat sa tip.
Takawin natin ng bahay. Ayan. Nakagarahe na aking motor. Andito na tayo. Nakauwi tayo ng maayos. At sa mga buwabay pa dyan, buwabakbak. Uh, ride safe. Medyo maulan. Uh, yun. Sana makarami kayo.